Tulo.
Hmm, duwa.
Apat nga ni uto saro.
Sorry yan, dahil mo.
Saro.
Mga bago pa.
Pa sorry yan.
Pantulo.
Tay, pampara ka ko ta. Pampara ka.
Pantulo na.
Pantulo na.
Bago pa lang masimula ka mo, kakapkapan muna si mga... Kaya paano bago pa kami
Natamtak si tatay.
Wala, natamtaks na ako.
nag-aalat ko sa taas?
Tadtad. Gulong ko.
Pira, pira yan.
Nainutan ka na nila ano ay.
I-video tatay para maging aware ang mga ano.
Uya na, u, u tamtaks. Uya pa, u, dua, tulo.
Hmm, duwa.
Apat nga ni uto saro.
Sorry yan, dahil mo.
Saro.
Mga bago pa.
Pa sorry yan.
Halatang nilaag lang.
Wow, yan, tamtaks.
Ay, wala iyan.
Grabe si Binarawa. Nasa ilutan doon paggawa kayo.
Iyo permi yan.
Ang data kagawa ninda.
Sir, kakabasakay ka na sa truck.
Garo reklamo sindang Mayo mo na, hindi mo na dadali.
Masakay ka sa truck. Yaw si truck dyan.
Hayat
Pamobil na lang yun, oh. Para bay, ma'am.
ang data kapag kadali kayo, nadaya pa nga ni.
Ang ina, nadaya pa. Ay.
Ay, maglalabag na ako sa pantulo.
Tay, pampara ka ko ta. Pampara ka.
Pantulo na.
Pantulo na ko ta.
Ano yan, pangapat yun yan.
Yung pagabot ko doon, pantulo na ako.
Yung nadaya man nga ni.
Nagdadaraya na. Di ba maglaraban di dyan?
Di mo, di mo masasabi.
Hindi mo yung kabarabag si Tamta. Hmm. Nanasnas.
Nangingintab pa.
Nangingintab pa. Kahit nadaya yan.
Maski ang gulong, bago pa oh.
Magbagong bakal ko po ng gabo.